Grabe yung mga bangkingan nila dito guys. <laughs> Awit. Tutulin. <laughs>
So ayan, sarado natin helmet natin. <laughs> So andito tayo ngayon sa Devil's Corner mga kasabwat. Ayan, wala namimitik oh. <laughs> So ano kasi, naka-break time siguro sila. Andun sila lahat sa Manukan nakatambay. Mainit kasi. And ano na, alauna y media na. So nagbe-break time yan, may mga nag ano, may mga nakatambay din. Pero mas marami din sa Manukan. <laughs> Pagdaan ko, yun nga lang, nagbe-break time sila. Ewan ko lang kung may nakapitik sa atin. <laughs> Sana meron. So, hanapin na lang natin yan pagka ano. So yan, hindi tayo sa ano ngayon. Pauwi na tayo. So uh, share ko lang sa inyo mga kasabwat ano, habang bumabiyahe tayo pabalik. Ay share ko lang yung regarding do sa uh, ano natin, sa, sa gamit na uh, motor oil, sa engine oil. Yung ten W thirty na gold, Honda Gold, yun talaga ang ginagamit ko since ano lang to, since day one. Hindi ako nagpapalit ng ano ng ibang oil kasi ano naman, uh, nakatono naman, nakatono naman sa ano natin, sa riding habit yung ating ano. Uh, yun yung nasa manual. Nasa manual siya na naka-indicate na yun ang gamitin. So syempre all stock naman tong motor natin, kaya wala naman akong ano, hindi na ako nagpa, nagpapalit ng langis. So marami kasi nagtatanong kung ano ba daw talaga ang best oil sa T M X one two five Alpha. So para sa akin, nasa user manual, yun talaga ginagamit ko. At uh, suitable naman sa riding habit ko. So iba-iba kasi tayo ng riding habit, diba? Yung iba may kumakarga ng malakas, mayroong nagta-tricycle, merong daily use, merong iba-iba, iba-iba tayo ng ano, ng gamit sa ating mga motor. Kaya hindi tayo makapag-suggest kung ano talaga yung magandang langis para sa mga T M X one two five Alpha, kundi sundin nyo na lang yung nandun sa user uh, manual kung all stock yung motor nyo. Kasi uh, doon siya nakatono eh. Doon siya nakatono ngayon. Kung nagpalit kayo, nag-modified na kayo ng mga motor, siguro baka nagkakaroon ng uh, ibang ano, ibang performance kapag uh, uh, yung nasa manual pa rin ang ginagamit yung uh, langis. So for me, uh, mapa long ride man, long ride or daily use, uh, wala namang problema sa akin yung ginagamit ko na langis na yon. So goods naman. And hindi pa naman ako nagkakaproblema. Kasi nga all stock lang naman tong motor. Wala naman tayong pinalitan sa makina o nagpalit ng kung ano-ano.
So okay naman yung langis na ginagamit ko. So sa iba, ah, ano lang, ah, hanapin nyo na lang kung ano yung suitable sa riding habit nyo na langis. Na ang ano lang kasi niyan, ang technique lang kasi niyan, kapag kayong motor nyo ay sobrang lagitik o maingay, so kahit na pa-tune up nyo na, kahit bago, so try nyo, mag-try kayo ng ibang langis. Ano, mag-try kayo ng ibang langis na ta-, patatahimik sa ano nyo, sa makina nyo, mapa malamig man o mainit yung makina. Kasi ah, may mga langis na talagang matatsambahan nyo na ang tahimik, matahimik sa makina. Ma kahit unang bukas mo, kahit nakabiyahe ka na ng malayo, eh tahimik yung makina. So kapag nahanap nyo na yon, yung ganong klase ng langis, so yun ay suitable para sa inyo na, ah, langis para sa makina nyo. Lalo na yung mga nag-modified na, yung mga nagpalit na ng mga, ah, kung ano-ano sa mga motor. Kasi nga yung, ah, Honda na Gold ay talagang nakatuno lang yan sa mga old stock na, ah, makina at ano, motor. So ito kasi sa akin mga kasabwat, hindi naman to sobrang ingay. Kahit bagong bukas, hindi naman siya maingay. Kahit malayo na yung nabiyahe ko, hindi naman siya ganun kalagitik. May lagitik pero hindi ganun kasobra. Kaya hindi na ako nagbabago ng langis. Kumbaga, ah, nakuha ko na yung, ah, perfect para sa riding habit ko. Alright, so ang, <laughs> ang ano pati na itong motor na to, kapag ka mainit na yung makina, mas lumalakas siya. Ewan ko kung lahat tayo ganun. <laughs> Kung ganun yung na-experience natin. Alright, yun lang mga kasabwat, yun lang may share ko sa inyo para dito sa ginagamit nating oil. Oil, alright? Anyway, montage muna tayo mga kasabwat kasi napakaganda ng view dito sa part na to. So lalong lalo na ngayon na tirik ang araw. Kitang kita tayo sa camera natin. Alright, enjoy the montage. Let's go!
Marcos Highway na tayo mga kasabwat. Pag dito kayo dadaan, nako. Kailangan maingat tayo dito mga kasabwat. Dapat sa ganito, kailangan alerto. Ayan, pagbigyan natin. Masignal na siya eh. Bibigyan nyo na agad para iwas tayo aberya. So, tayo naman. Signal, oh. Biglang kumilo, oh. Ay, oh, hindi tayo dadaan sa kabila pass lane. Kaya, kung kayo mag-modify or magpapalit ng side mirror, mirror, kailangan visible. Yung visible talaga yung hulihan. Napaka-importante niyan. Saka yung madaling makita, madaling masulyapan. May mga side mirror kasi na pagka nagpalit tayo, sasadyain mo talaga eh. Ayan o. Tignan mo na. Ay, oh, kitang-kita natin yung hulihan kung may paparating. May mga safety natin, side mirror, signal light, brake light. So, importante na lahat yan nagpa-function. Lalo na pag dito ka sa city drive. Tapos alam mo kung paano siya gamitin ng tama. Diba? Kasi may mga kompleto naman nga yung accessories ng motor natin. Maganda naman nga yung mga function. Yun nga lang, hindi ka marunong gumamit. Gaya nito, o, diba? Biglang liko. <laughs> Signal, biglang liko. Diba? So, importante na ano, na alam gamitin. Tapos maganda yung ano, talagang nagpo-function ng maayos. Para iwas tayo sa ano, sakuna. Kasi kapag tayo na disgrasya, maraming maapektuhan. Unang-una, pamilya natin. Pangalawa, pamilya din ng mga nakabanggaan natin. Diba? Tapos Yung sasakyan natin, masisira, mahal-mahal ng pyesa, di ba? Eh kung buhay pa yung nadali, di nako, yari na. Sabihin natin, kahit sabihin pa natin na motor lang yan, pyesa lang yan, napapalitan. Nako, mahirap din mga kasabwat, napakamahal ng pyesa ng motor. Sobrang mahal ng mga pyesa. Mahirap kitain ng pera, tapos ganyan lang ang mangyayari sa atin, di ba? Kaya ingat-ingat tayo palagi sa pagmamaneho, di ba? Kung lahat tayo mag-iingat, mababawasan natin yung aksidente sa kalsada. Kung yung iba hindi maingat, huwag na tayo makisali sa mga ganun kasi madadagdagan lang sila. Di ba? Imbis na nababawasan, nagiging responsable tayo sa pagdadrive. Eh kung sasali pa tayo sa kanilang ka, ano, di dami na, dadami na. Di ba? Tama, tama. <laughs>
So pakinggan nyo mabuti mga kasabwat tong tunog ng ano ng motor natin, oh. Oh. Tunog one five five, ganyan din ba sa inyo mga kasabwat? <laughs> Ah. Pakinggan nyo mabuti. Yung tunog ng makina na ito kapag ka mainit na eh. Ano? Eh, kapag mainit na, ganyan na yung tunog. Napansin ko lang, ganyan yung naririnig ko lang. Kaya ito mga kasabwat, pakinggan nyo mabuti, ah. Pakinggan nyo mabuti, ah. Ito.
Isa sa gustong gusto ko dito sa T M X na to, kapag ka, ano, kapag ka nag-accelerate, ang lakas, ang bilis. <laughs> Nalundag eh. Mabilis siya mag-respond. Hindi mo na kailangan ng buwelo. Maganda maganda yun sa traffic. Ayan o. Oh. Oh. Nalundag eh. Oh. Oh. Tapos nabangga natin to eh, no? <laughs> Bayad. <laughs> Awit. Ang lakas niya, oo. Level. Ah. Lakas.
So ayan mga kasabwat, hanggang dito lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy kayo sa ating uh, kunting montage. Alright, so ingat-ingat lagi sa mga ride natin. At magkita-kita ulit tayo sa next video. Hindi ko alam kung kailan kasi busy na tayo sa mga susunod na araw. Alright, God bless!